Hello guys! Nag-ulan na guys! Sa wakas! Diri sa amo, nag-ulan na. Look niyo guys, oh. Ang kalo ko, <laughs> tanawan niyo lang. Ayan guys, oh. Ulan na siya guys. Thank you Lord kay nag-ulan. Ay nako, tanawan niyo lang ang saging namon guys. Oh, ambot lang kung makita niyo. Sa ako nga background. Ara oh. Laya kita na siya guys, oh. Tikaron. Ah, nagpasalamat kami kay nag-ulan. Thank you Lord. Lipay gid kami guys. Kaya ang mga tanom mabunyagan. Hindi na ako magbunyag. So, relate, relate mga palangga. Ang mga taga diri sa amon, happy kamo kay nag-ulan sa aton. So, happy man ang mga tanom, hindi lang mga tao. Pati man ang mga tanom. Thank you Lord kay nag-ulan. Ara. Pakita ko liwat sa inyo guys. Ayan guys, oh, nag-ulan na gid siya guys. So mabunyagan na gid ang mga tanom guys. Nakita niyo itong hamon nga ano to oh. Ayun oh, ang baba ang banana. Ayan. Nan. So happy gid ang mga tao taga diri sa amon kag sa tanan sa bilog nga kalibutan yung mga nagaulan dira nga lugar, yung ulan-ulanan. So relate kita mo guys. So happy gid kita tanan. Umpisa na ni siguro sang ano, sang ulan. Tapos umpisa na naman siguro sa amo sang baha dire oh, sa likod. <laughs> Ayan, tapos ang lansones namon dito, bunyagan, rambutan. Ay guys, so may rambutan na may bunga. Ara guys, oh, lansones na muna. So may bunga na siya. I-update ko lang kung masunod ah. Yan. Update, update. Ulan, thank you Lord. Thank you for watching guys.